Hmm? Uy, Diyos ko. May church sa may. Eh mga kalugit, tingnan niyo. Oh. <coughs> Uy, Ginoo ko kalalaki. Hi mga kalugit! Kamusta pong lahat? Meron po tayong customer. Yung kuko ni sir mga kalugit from Catalunan Grande. Ayan mga kalugit, oh, namaga daw po ang kuko ni sir dati. Ayan. Ayan, kailangan natin i-cut dito mga kalugit. Umatay na daw ang kuko niya. So mag-start na tayo mga kalugit. Sakit sir. Hmm? Uy, Diyos ko. May church sa may. Eh mga kalugit, tingnan niyo. Oh. <coughs> Uy, Ginoo ko, kalalaki-laki na ilang. Uy.
Ay, matandog.
Ay mga kalugit, Diyos ko, Maria Joseph Santissima. Hmm, laki-laki oh. Sige. <coughs> Ganito din ba kuko niyo mga kalugit? Pinoy, thank you. Eh mga kalugit, tingnan niyo oh. Kailangan tanggalin niyo ito mga kalugit para hindi bumaho sa loob ng inyong kuko. Ayan oh. Hmm, laki-laki siya. Hmm, di ba? Ay mga kalugit, shout out po sa mga followers, mga subscriber natin sa buong mundo. Sa nanonood po sa atin, hello. Malapit na po ang Pasko.
Naroon na.
Mga ruling kita, day. Sa mga customer naton ba? Mga ruling kita. Dam ko mga ruling kami dito sa inyong balay, dam tagaan mo kami.
Oh, sure.
<laughs> Sa tiyaga.
Mangarol ka.
Mga rol ka ba?
Mangarol pakakadaghanan sa imong kwarta. Kailangan mo mo ano.
Tapos kita di ay maghatag sila. <laughs> Ayan mga kalugit.
Nga unta ako gipangita mo sa una, sir. Busy ko sa una.
Naa man ka ato diri?
Ha?
Naa ka ato diri?
Nagaunsa ko, may ginatrabaho.
Wala.
Kaya kung ako gusto niyo, mag, pwede man mag-ingon.
Hmm.
Pwede mag-request.
Mag-request.
Wa pa may kabalo gud kay primero pa mi adto.
Ah.
Kaduha pa namo ron.
Dugay ka ka. Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mister Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, Highlights, Balayage, kung ano-anong gusto mo, gagawin naming lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Pahinlo.
Hmm, wa ko kapahinlo kuan kay na busy pud lagi ko kuan.
Ano?
Ay ka bulan na kapin dapat wa pa tay bulan ma
Pila ni kabulan doon?
Ay, sila ni diri ni
kapin bulan na.
Ha?
Ay, sila ni diri.
Aon sa?
Poster lang ko.
Ay kay may ako aguro nagi ano ni Maymay gilimpyuhan. Paliw ko dayday. Ayun mga kalugit oh. Di ba? Oh, tanawa. Kapag gwapa na murag si ano, si Maria. Maria nga silingan na.
Imo ni dai.
Ako ama na, di ba? Natuktok na siya na nabutangan sang ano na ipik ano gay na nang nang ano ano nagtuktok siya kay tungod na butangan sang ano gay tagal para sa sugat.
Yes na.
Ibitadine. Nababaran siya nag ana na itsura ano. Ipalimpyon ko man siya ano nag tambay gyapon.
Wala pa kita guys.
Hmm? Ayun mga kalugit, tingnan niyo ito.
Nagloy na siya. Nagloy na siya.
Kabalo naman kung mag-drive dam ng kagina ako drive pero ang lisod lang paliko lang go ng as in paliko lang ba?
O kanang kuan lang sa
Ta.
Hinay lang
kanang ayaw
Ano pa?
nga pagli.
pa oh, ay ayaw lang kanang pa murag alanganin bitaw ka mo sa ano.
Oh, sampo ya duman.
Oo.
Ha? Oh, sampo na na.
Mo distansya ka gamay para inigliko nimo bitaw lisod.
Tara na banlaw ta. Banlaw ta.
Gani.
Ayaw sad kanang padaplin kaayo kay mag basi masangit nimong ano ba
Do. Mamanlaw ta.
Sakyanan no.
gilid. Maliko nimo.
Taga pa na atras.
Kay di pa man ka kabisado.
Eh, oh, ito pa naman samot mo.
Mga gibutan niya dira kay para ako niya mag-drive ba.
No, ikaw mag-drive, hinay-hinay Lang. Kay masanay ka.
Nindot ang automatic kay matapakan mo dayon ang brake, no?
An Ana man na basta primero pa oy, mura kag makulbaan pa.
<laughs> Meron kami sakyanan kita ko. Stop na, stop na.
Nagda ka? Matuwad ka lang?
Lisod man gud abi way sakyanan an. Dalawa na imong balay tapos way ka pakapalit sakyanan dako kay parkingan mo sa sulod ba.
Oo, oy.
Gaw na una gud ko galingkod-lingkod lang gud ko sa sofa. Malkoy wala man automatic ano lang to nagplano-plano lang ko. Pagkabuntag tana nag ano ta ako nagdiretso na ko didto.
Decide ka na.
Mo decide dayon ko. Kaya balkoy daghan na bula dira man sa bago nga balay.
Mabasa.
Balkoy motor man na.
Mm. Asa imong balay, Will?
Dira sa guard house god.
Ah, dira lang?
Oo. Pagtanaw ko muni-muni ako. Balko magkuha og sakyanan o hindi.
Dira, dira lang?
Hmm. Pag ano na dayon, pag pag una-una ko, may customer man nag-anhi diri ba nga nagpagwapa. Gatrabaho sa sa ingana.
Mm.
Okay, dayon ko nag-apply dayon kag ano dayon kuha dayon na.
Ikaw lang din. Ano lang ka?
Ito eh. Sayang tanan kay sa gastos man gud kay kung mag-commute ka.
Dako kay gasto ko da mo uli sa ano. Gikiskisa mo to pusher ko.
Hindi ah.
Kung mag-uli ka sa inyo, di at least wala kay sakyanan. Gasolina na lang imong i-ano.
Grabe kay tipid magkaundam. Sabi mo sige mi laag downtown no. Isa lang ka bar na tanggal.
Oo, tipid man ang mga ingon ana oh. Ako ah, gani oh, tipid man gud na.
Bisan magdugay na ang sakyanan. Bisan magdugay ang sakyanan.
Oh. Dali na pungko. Iya, ulo mo sa
Mas tipid man gud siya kung layo imong adtuan kaysa duol.
Mm.
Ito, dali oh, yan ako. Wala, ano talaga din.
Nya labi na pa nang sige break break no.
Banyo, ari oh.
Ha?
Alas og gasolina sige break.
Gabon?
Ay, ana di ay na.
Sige hunong.
Ano gabon sabot? Ano pagbanlaw day man? Yung sa pagbanlaw mother day.
Katuwad na siya.
Ha?
Yun sa na imong pagbanlaw.
Katuwad doon.
Tindog mo mother sa Ah, tindog na lang din.
Gatindog na siya.
Gatindo, gatuwad ba?
Gatuwad siya.
Upo, upo na lang daw, wala na.
Gaduko.
Hmm. Tuwad.
Upo na lang.
Gaduko.
Lisod na.
Oh, te.
Lisod na gyud no basta tigulang na ba.
Iyo nga mata mo ha.
Ha?
Mama na to.
May gani close namon si Madero de alin sa una.
Hmm?
Dito.
Ha?
Nalaba gyud siya.
Magreklamo lang na siya. Di man siya masakit reklamo.
Hmm. Hindi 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 sila magreklamo nga ay bang ano. Tanan lang mga akig, reklamo lang sa pulis mga akig.
Tumigas na siya.
Dugay na ba yung customer si Mader?
Dito.
Nalin pa dito. Ay, diri pa start dira sa piyak.
Pasagay ka nag-start ato.
Dira oh. Sa piyak da. So, ay mga kalugit. Ayan, tapos na po mga kalugit. Ayan.
Dali ara no.
So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye mga kalugit. Nindot na yung kuko, sir. Hmm. Good morning mga kalugit. So ayan, nag-practice ako mga kalugit, no. Ayan mga kalugit, good morning everyone. Ayan. Kasi kabilat-bilat ko mga kalugit mag-practice, no. Ayaw patakilid, anak lang takilid. Ayan mga kalugit, thank you so much Toto. Ayan. At least mga kalugit, kung mag-uwi ako sa Sultan Kudarat, marunong na akong mag-drive. <laughs> Char. <laughs> Magliko lang to, no.
Ay uy, langan. Hinahinay lang ka dira. Tansya lang. Kusog naman kay dagan nimo. Ubal dali ra ka kabalo. Okay. Oh, padaplin ni gamay.
Mana na nila, nag-practice ko, no.
Ay, siyempre naka-hazard ta.
Hi mga kalugit. Hindi klaro akong nag-drive ko, klaro.
Klaro eh, no?
La la la. Thank you so much, Toto. I love you to. Actually, mga kalugit, ang nagturo sa akin, boyfriend ko ngayon. Sige, good. Yes na lang ko. Boyfriend ko ang nagturo ngayon, mga kalugit. Supportive boyfriend. Ay, mga kalugit. Oh my God. I'm so very excited. Mag-uwi na ako sa Sultan Kudarat. Pakita ko to.
Tapos ako na mag-drive pa puli.
Hmm. Ay, ay pataka dia.
Unsa na gawin ni?
Normal lang na.
Nag-hazard ka?
Hmm. Stop na dire.
Ano, stop mo?
Ang video.
Sige, stop na.
Asa ni?
Pindot pa lang.
Kaning ano?